Hello po, good morning, good morning po. Ha? Kumusta po ang lahat ha, mga ka-idol? Ha? Oh, so ito na po yung araw na ating hinihintay mga ka-idol. Ha? So ngayon na po ang araw ng halalan. So okay, prepared na po tayo mga ka-idol. So kailangan po umaga tayong pumunta sa mga ah, persento mga ka-idol kung saan po tayo buboto para hindi tayo abutan sa pag-sara sa ating ah, mga percent mga ka-idol. Ha? O, lalo na po dyan sa ating mga probinsya o, na malayo-layo pang lakarin papunta sa mga eskwelahan. So, ready na po ang lahat. O, so mga ka-idol, nagbigay po tayo ng kunting uh, guidelines mga ka-idol sa mga bagong mga botante. Ha? Yung mga bagong botante na uh, hindi pa nila alam kung uh, paano tayo magboto. Uh, O, so nagbigay tayo ng uh, Uh, guidelines. Oh, yung uh, video na ito mga ka-idol, eh, galing po to sa Comelec. Ah, para may makita po kayo dito na guidelines kung anong gagawin natin kung nasa loob na tayo ng precinct mga ka-idol, ah, sa ating mga pagboto, oh, para hindi tayo malito at ah, hindi tayo mawala ah, sa ere mga ka-idol, hindi natin alam ang ating gagawin. So while waiting kayo sa yung uh, linya, kung halimbawa mataas ang linya o kaya Uh, naghintay kayo o naghanap kayo sa inyong mga pangalan, uh, so panoorin po ito yung aking video mga ka-idol para malaman po ninyo kung anong kanyang uh, mga gagawin po sa loob ng precinct kung uh, saan kayo boboto mga ka-idol. So panoorin po ninyo mga ka-idol, guidelines po to mga ka-idol sa mga bagong botante, igaling po to sa Comelec mga ka-idol. So panoorin natin.
Handa ka na bang bumoto sa twenty twenty-five national and local elections? Sa May twelve, twenty twenty-five, boboto tayo para sa senador at party list at para sa mga lokal na opisyal. Ang regular na oras ng botohan ay mula alas siyete ng umaga hanggang alas siyete ng gabi. Para sa mga persons with disability, senior citizens, kasama ang kanilang assisters kung ang mga ito ay rehistradong botante din ng kaparehong polling place at gayon din ng mga buntis, maaari silang bumoto ng mas maaga. Sa pamamagitan ng early voting hours, pwede na silang bumoto simula alas singko ng umaga. Para sa inyong gabay, ito ang walong hakbang sa pagboto. Una, lumapit sa Electoral Board at sabihin ang inyong pangalan, precinct number at sequence number. Ikalawa, titingnan ng Electoral Board kung ang inyong pangalan ay nasa Election Day Computerized Voters List o E D C V L at titingnan din kung may marka ng indelible ink ang inyong kuko. Ikatlo, kung walang marka ng indelible ink, i-verify ng Electoral Board ang inyong pagkakakilanlan at papipirmahin ka sa E D C V L. Ikaapat, ipapakita sa iyo ng E B chairperson na maayos at malinis ang balota. Ilalagay niya ito sa ballot secrecy